Good morning, good morning mga kaikit. So ayan, madilim pa. So, papasok na yung kaikit. Medyo malamig-lamig ngayon. Ganito ang aking suot. Pero kahapon mas malamig mga kahapon, mga kaikit. So ayan, oh, dawin na tayo sa clinic. Uh, sana bigyan pa ako ng lakas ni Lord na wag magkasakit. Kasi <laughs> napakahirap magkalkal. Napakahirap yung puyat. Alam mo yung sobrang pagod mo tapos hindi ka pa makatulog. Diyos ko, sana hindi ako magkasakit mga kaikit. So ayan mga kaikit, bye-bye! So ayan mga kaikit, nandito na tayo sa aking work. So late, late ako. Kasi nakapag-chismisan pa ako sa baba. So ayan, magpapalit lang ako. Tignan nyo lang yung kaikit, parang hindi na mamasura. Ang taray. Ang bat ang kaikit yung namamasura. So yun mga kaikit, palit muna ako. At pababa na tayo mamaya maglilinis. Ayan, kumakain ng aking mga chikiting. So ayan. Say hi, anak! Hi! O Martina, saan tayo? Mama sa kumer.
Doon, kain ka muna, anak. Kain ka muna. So, nakikita nyo mga kaikit, yung mga nakuha ko kagabi, eh, kasi pasira, ano na nga siya, pa-expired na siya. So, andito siya sa kanin. Sabi ko kay Martin, lutuin na kasi mag-e-expired na nga. So, it, yung, yung ham, pinahalo ko dito sa, uh, ano ba tawag dito sa Arroz Tres Delicias? Yan o. Oh. Yung may itlog, may ano. So, andyan. Nilagay na lahat kasi masisira, sasayang. Tapos ito. Tapos yung chicken, binili ko yan. Ayan, gustong-gusto ng mga bata.
Papá, agua.
Mm.
Papá, agua.
Kuha ka na ng tubig doon, anak. So, ayan, kakain tayo, no? At papunta kami ng park. Agua, mami. Mm. Bilisan niyo kumain at punta na tayo ng park. Dahan-dahan, dahan-dahan, Martina. Sino? Espérate, estamos in video. Martina. Mm. Kararating ko lang galing work mga kaikit. Kakainin ko lang itong mga anak ko. Ang dami pang kalat. Ano bang gusto mo? Ito, kunin mo na to. Oh. Tapos ako'y kakain na rin. Ah, kain ka muna bago ka manood. Hindi tayo pupunta ng parke. Hmm, kain ka mga kaka. Hmm, ang init. Yummy? Yummy? Hmm. Lagyan natin ng... Ka- mainit pa anak, mainit pa. Ito ka na lang, oh. Mm. Mm. Kailangan nang matuto si ano, Sofia. Kumain mag-isa kasi malapit na siyang pumasok. Nasaan ba yung kutsara mo? Ito yung kutsara mo, anak, oh. Mm. Mm. Kasi nandyan yung mga yan. Mm. Mmm, yummy. Maliit yung bahay namin eh. Hindi kami kasya sa lamesa. Pero pag hihilahin mo dito, malaki itong lamesa. Nilagay mo lahat ng ham lakay.
Dalawa yun.
Sabi ko nga, bago mag-expire, iluto na lahat. Sarap. Mm. Ang yum-yum naman, ang yummy. Dapat babaunin namin to. Maghuhugas ako kamay. Ito eh. Sarap ng ano.
Ay, ¿por qué no tiene esto?
Mm. Tanggalin mo muna kasi yan. Wala, nasira na laki oh. Mm. Sarap. Mm. Kita ka nun, anak. Don't worry, be happy.
Hmm, ayaw niya kasi natutulungan siya mga kaikit. Hmm?
Baba!
Hmm. Sarat! <laughs> Sarat sa. Ayan, mega, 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 mega love, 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 love. Shout out sa lahat. So, ayan. Oh, saan na naman ang punta ang Sofia? Huy! Saan na naman punta ang Sofia? Ni. Mm. Siyempre, pupunta sa park. Kumustahin mo yung mga viewers natin? Kumusta po kayong lahat? Alam niyo naman kung saan kami pupunta. Ang nanay ko magkakalkal at ako maglalaro. Mangungulit. Oh, flying kiss ka na. Mm. Yan mga kaikit, undawin na ulit tayo sa kalkalan. O mamaya pa pala yung kalkalan. So, magpa-park muna kami. Maglalaro yung mga bata. At uh, mag-uubos ng oras sa park. Habang naglalaro yung mga bata at mamaya, kalkalan ulit. So, mega mega love shoutout po sa lahat, ano? So, shoutout ko lang po si Madam Leia Apostol na uh, naging ano yun, yung na, numero na nagmamahal sa akin, sabi, ay, na diring-diri nga, diring-diri. So, sabi ko, nagtataka ako. Matagal ko na siya, matagal na siyang nagko-comment sa akin ng mga, alam niya, mga pangit. Kahit kina Just Vlog. Inandidiri pala, bakit hanggang ngayon, lahat ng video ko, halos lahat ng video ko na, na nandun. Nakakahiya doon sa mga Pilipino, nakakadiri, mga patay gutom, mga ganun ba yung kino-comment? Inandidiri ka pala. Ba't nanonood ka pa kasi ng mga vlog namin, madam? Diyos ko. Alam mo, baka mas mayaman pa sa'yo yung mga kasama namin nagkakalkal. Alam mo, yung mga kasama namin matatandang mga babae, like yung mga babae na nakakausap ko. Kagabi may nakausap na naman ako. May sariling bahay, may sariling mansyon. Tinanong ko, alam mo ba? Hindi ka ba nahiya nagkakalkal? Sa akin kasi, Pilipino, sabi kong ganyan. Nahihiya sila, kinakahiya nila. Sabi, huwag mo silang pansinin, kami nga, sabi niya ganyan, hindi namin pinapansin. Eh, siyempre kami, nagbabayad kami ng mga kuryente, ganyan. So, kailangan din nilang magtipid at sayang din, sabi niya ganyan. So, mga kaikit, nandito na tayo sa ating kalkalan. So, tignan natin kung medyo maaga-aga pa ngayon. Ito, mga plastic. Da, mabigat. Ito, mga... Ay, masarap to mga kaikit. Tuna, tomato. So, ayan. Kalkalin natin lahat. Ano yung pwedeng pakinabangan at bigyan natin yung kaibigan ko. Ayan. Uy, may chichirya. Ito, kailangan ni Sofia ito. Ayan tayo kaikit. Hmm.
Susukatin na natin yung mga kailangan ni Sofia. Ay, mga salad, mga kaikit. Oh, ito. Tremolacha ang tawag namin dito. Squash. Puro yogurt. Purong mahal ng mga yogurt na to mga kaikit ah. Ano to? Ay, sausawan. Masarap to mga kaikit. Kaya ito tinapon niya. Oh, ito pwede nang ready to eat na. Ayan, mega love shout out po sa ating lahat. Ayan, ang daming kalkal ng kaikit nyo habang habang maaga pa. Ma Uy, may chicharon para kay Martin. Puro, ano, puro dami nito, oh. Sabihin ko nga punta yung kaibigan ni Martin. Yung nag-alaga kay ano, kay Sofia. Kasi walang trabaho yung asawa. Para makatulong din tayo, ano. Hindi kita ata. Man. Puro yogurt, mga kaikit. Ang daming kamatis, oh. Medyo madilim sa loob. Tinanggal ko yung ilaw. Mabigat. Puro mga ano. Ano kaya to? Ah. Tignan ko nga to. Parang may mabigat. Wala. So, tignan natin yung kabila.
Oy, ano yon? Ano to? Ay, mga pagkain ata ng ano to? Aso. Pwedeng ipadala sa Pilipinas sana to. Oh. Yung aso ni ano? Hmm? Yung aso namin, si Lucia. Grabe, oh. Pagkain ng pusa. Tawagan ko nga yung ano, yung gwardiya dun sa work ko. Kasi may, may marami siyang alagang pusa. Hmm. Dami mga kaikit. Mahal din kaya ito. Yan oh. Sipin mo yon, nag-sale. Dati five fifty ng isa. Tawagan ko sa mga kaikit. At para makapunta siya dito. Nag-e-expired din pala itong mga to. Malapit mag-expired. Kaya tinapon. Oh, may iba-iba yung flavor. Oh, chicken. Oh, iba-iba din pala yung flavor nito mga kaikit. Oh, yan oh. Oh. Maganda sana to para kay ano. So, yun mga kaikit, iayos ko lang at pipiliin ko lang yung mga iuwi ko. Yeah, ayos natin. Aray, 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 aray. Daming bit-bit. Buti lang ano, sumama siya kasi ano, kakatapos ko lang bakunahan. Bawal akong magbuhat ng mabigat daw. Kaya punong-puno siya oh. Yung isang ano, yung isang bag na green, ay yung yellow na punong-puno. Ano, kinuha na ng isang kaibigan ni Martin. Punong-puno yon. Kasi marami pa naman kaming abasto yung last na nakalkal ko. So, hindi naman namin pwedeng makain lahat. So, ito lang mga importante lang aming inuwi. Hi, lakay! Tingin ka naman dito, oh. Mm. Ano? Say hi! Mm. Ah, grabe, ang laking pang rice cooker naman to, oh. Ay, oo nga. Pang negosyo, mga kaikit. Hmm.
Hello.
Laki. Alam na alam ni Martin. So, ayan na nga mga kaikit. Nandito na tayo sa aking kusina. So, ayan, nakikita nyo medyo kaunti ang aking inuwi. Yung wala kami dito sa bahay, mas maraming kinuha yung binigyan namin. Kasi marami pa, punong-puno pa yung ref. Kasi sayang naman mga kaikit. Kung, kung kinuha ko tapos itatapon ko din, sayang yung effort ko. So, ito, nag-uwi ako ng mga pansit.
Yung, ano man tawag dito? Tallarines arwo. Parang yung ano. Hmm. At sabi ko kay Martin, wag na siyang magluto. Ayan, oh. Mamaya. Hmm. Ito, nag-uwi lang ako ng ganito para kay Sofia. Ito ang marami. Ang dami nito, mga kaikit. Ayan, oh. Ito lang palang aking na... Ay, nakapag-uwi pala ako nito. Paligo. Hmm. Ano siya? Ah, almond, ah, ano bang English ng almonds? Yung almonds na parang nahiwa-hiwa na siya, mga kaikit. Sarap yan. Chips! Actually, nagkita kami ni Pilar. Eh, alam niyo naman may mayroon kaming problema nun kay Pilar na, di ba nakita niya nun nakasali siya sa video. Kaya takot na takot na akong mag-video. Nung ano, pinauna ko muna siyang magkalkal, hindi talaga ako nag-video. Nung nakuha na niya yung gusto niya, ako naman sumunod na, nagkalkal kasi nagmamadali siyang pumunta ng Alcampo kasi gusto niya makakuha ng mga gatas, mga ano. So, ayan, yakap ng yakap. Pina, kasi paano yung nakalkal kong ano, uh, abangan niyo sa susunod ko na vlog yung mga nakuha kong mga kakaiba. Binigay ko sa kanya lahat. So, ito muna. Itong mga to. Ah, uh, rabano pa ng tawag dito. Yung maliliit na ganyan, oh. Binibigyan ko si Pilar pang diet. Sabi ko ayaw niya. Squash. Ayan, oh. Luluto ni Martin bukas. Oh, tingnan niyo, ang ganda-ganda pa, oh. Oh, walang sira. Dami kong pala nauwing ganito. Tapos ito, guacamole. Ayan, hugasan natin, hugasan natin. Sa, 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 sa. Ipin natin ang vinegar. So, hugasan na natin mga kaikit, ano? Ayan, may love shoutout sa ating lahat. So, kuhugas si kaikit nyo. Ayan. Grabe. Sabi ko, walang nagkalkal today dito sa ano, dito sa Pino, dito normally, ang dami, sabi ko. Yakap ng yakap si Pilar. Kasi, ang tagal namin din nagkita. Bueno, nagkita kami nung last month. Kasi nakita, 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 nung sinundo ko si, si Martina dun sa summer class niya. Kita kami dyan sa kalye. <clears throat> Tapos bibigyan ko siya ng ano, yung mga binibigay sa trabaho, na mga yung mga pampaganda, yung mga sa, sun, uh, uh, protection solar, sunblock, mga ganyan.
Para hindi na siya bibili. Tapos bibigyan din daw niya ng chocolate si, ano, si Martina. So, ayun mga kaikit. Kaya sabi ko kay Martin, huwag siya ng luto ng luto kasi kainin namin itong mga to, sayang. Tinatanggal ko na itong mga to para malinis mga kaikit. Ayan. Hindi na siguro ko kakain. Kakain na lang ako ng mga ganito. Kasi malapit nang mag-expired. Yan na lang kakainin ko. Hindi na ako magkakain ng mga linuto ni Martin. Ang dami nitong tinapon, oh. Tsaka yung ano, yung pagkain ng aso at pusa. Ang dami. Isa ko last day ni, ano, ni Sylvia dun sa work. Eh, may sasakyan yon. Oh, di na kinuha niya. Ang dami niya kasing pusa. Yun yung kinukwento ko nga na marami siyang alagang pusa. Binibigyan si Martina. Eh, ayaw ni Martin kasi dito magastos pag may alaga kang pusa, may alaga kang aso. Siyempre, kailangan ipapabakuna mo yan. Mga kaikit. So, ang dami ko na naman chismis. Ayan, may love shot sa mga nakakamiss sa akin. Alam niyo ba, natakot ako. Sabi ko, baka wala nang manood sa akin. Baka back to zero na naman ako. Sabi ko ganyan, baka, baka one hundred, one hundred views, ganyan lang. Sabi ko ganyan sa isip-isip ko. Alam niyo, nagsisi ako. Dapat pala, hindi ko pinabayaan itong YouTube channel ko. Dapat dyan, na, dyan ako nag, nag-upload ng nag-upload. Hindi sa Facebook. Kasi sa Facebook, ang dali-dali lang. Mag-video ka tapos upload mo na. Eh, sa dito sa YouTube kasi, medyo mahirap-hirap mag-edit ka. Kailangan gawa ka ng title mo, gawa ka ng thumbnail mo. Hindi kagaya sa Facebook, oh, sa magawa ka rin ng title mo naman, kaya lang, syempre, simple lang. Kaya lang, wala na ang kita sa Facebook kasi napaka-stricto ni Meta. Alam niyo yon, hindi na tinanggal yung mga restriction ko. Kaya, hindi na rin ako nag-upload ng more basura dyan, mga kaikit. Ah, tignan niyo, marami din naman akong naiuwi. Kakain lang naman dito ako. Si Martin. Mm. Ano yung mga kaikit, oh. Mm, diba? Bukas, kainin ko to. Tag-isa kami ni Martin. Hindi kasi mahilig na masyado si Martin ng mga pasta, mga kaikit. Kasi ito, hindi ko alam kung anong luto nito. So, tingnan niyo mga kaikit, kainin natin tong isa. Kasi alam ko anong flavor nito. Ah, con vanilla. So, tikman natin mga kaikit, ha. Tapos, masarap siyang ano. Mm. Mm. Gusto kong haluan ng ano. Wait lang, bata ng kutsara. Hindi na ako kakain na ito mga kaikit. Kasi nung buntis ako nun, di ko alam kung kay Martina, kung kay Sofia. Yung mga ganito, hinahaluan ko siya. O yung mga raisin. Mm, yung mga nandidiri dyan, ha.
Tapos, lagyan natin ng kaunting almonds. Masarap to mga kaikit. Kung may raisin pa sana, yun oh. Tsaka yung ano, yung pipas na ano na. Mm. Sarap. Parang siyang chocolate. Masarap din to pag ano, may konting prutas. O fre- eh, strawberry. O kaya banana. O mansana. Pero mas gusto ko sana yung strawberry o kaya yung... Ang sarap! Mm. Almonds. Pero yung ano na, pino. Ang sarap. Mm. So, may mga kaikit, may sabon pa. Tatlo lang nakuha ko eh. Nakakuha din si Pilar ng ganyan. Dalawang lang atang kinuha. Ayaw na niya yung mga ano kasi siyempre araw-araw silang nangunguha. Kailan lang naman ako nag-start ulit. So, ayun mga kaikit. Tapusin ko lang to. Maliligo. Mag-edit content, matutulog namin ng mga bata kasi lagi na naman ako puya. So, ayan mga kaikit, mga gustong magpa-membership naman, baka naman para ma-reach natin yung seventy euro tong ano na to. Within thirty days. Ano na. Para hindi mawalan yung aking ads. So, please subscribe mga kaikit. At pakishare ang aking video. At huwag skip ang aking ads. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. At lagi niyo akong namimiss. So, ayan. Bye-bye po. Good night. Mwah.